Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? At sobrang mahal na mahal mo siya, pero ikaw ay baliwala lang niya. At talagang wala na siyang pakialam sa'yo kahit ano pa ang gawin mo dahil sa sobrang taas ng pride niya at tigas ng kalooban niya. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang mababaliw ang taong bumaliwala sa'yo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon, maliit o malaki na garapon ay pwedeng gamitin at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ang tunay na pangalan ng target ng pitong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, itupi mo ang papel kahit ilang tupi ay pwede po at ilagay o isilid mo ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka ng isang sili kahit anong sili na meron ka at hiwain mo ito kahit ilang hiwa at ilagay o isilid mo ito sa garapon na may tubig kasama yung papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo itong garapon. Hawakan ito sa dalawang kamay mo, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Kahit anong gusto mong hilingin ay pwedeng pwede po. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mong takpan at pwedeng hindi takpan, depende po sa inyo kung may pantaki po kayo. At itago ito hanggang pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw ay pwede mo na itong itapon at kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. Pwedeng gawin itong ritual kahit ano ang problema ninyong dalawa ng partner mo, kung hindi na siya nagpaparamdam sa'yo o kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa o kahit ano paman, ay gawin mo lamang ito dahil isa itong gabay para mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.